Isa ka rin ba sa naguguluhan, napapaisip kung anong motor yung pipiliin mo ngayong twenty twenty-four? Manual ba o matic yung gumugulo sa isip mo? Dami na naglalabasan motor ngayon, mga brand, di mo na alam kung ano ang pipiliin mo. Marami nagme-message sa akin at nagko-comment kung ano daw ba yung motor na pipiliin nila. Kung ano daw bang brand o modelo ng motor ang naaayon sa kanila. At dahil nga na-experience na rin natin yung iba't ibang klaseng motor, gusto ko lang magbigay ng ideya na mga kung anong pwede kong ma-share sa inyo. Lalong-lalo na kung bago lang kayo sa pagmamotor. Kaya naman kung bago ka lang sa channel na to at sa page na to, pwede mo i-click ang follow at subscribe button para naman ma-update ka sa mga upcoming pa ng mga videos natin. Halos dalawang taon na rin pala itong N MAX sa akin. Maraming tatanong kung bakit hindi pa rin daw ako nag-upgrade ng kung anong mga bagong motor ngayon kagaya ng A D V, P C X, mga N MAX na version two point one kasi ang gamit ko ngayon ay yung N MAX version two na model twenty twenty-one. Wala siyang Y-Connect, wala rin siyang traction control. Pero kahit medyo matagal na siya sa akin, sobrang kontento pa rin ako sa kanya. Pagdating nga pala sa engine specs, same lang sila ng N MAX version two point one. Ang nawala lang sa kanya is yung traction control at yung Y-Connect. Pero the rest is same pa rin naman. Sobrang dami ko na lang talagang binago dito sa motor ko dahil yun ang isa sa maganda sa N MAX. Marami kang pwedeng gawin sa kanya. Kung makikita nyo nga dito sa motor ko, napakaraming accessories ang pwede mong ilagay. Andyan na yung pipe, yung radiator, pati shock pwede mo rin palitan. Ultimong pati mga kaha pwede mo rin i-carbon. Pagdating naman sa handling at sa pagmamaneho kay N MAX, sobrang smooth rin niyang gamitin. Walang halong bias pero sa lahat ng motor na nagamit ko na matic, dito talaga ako nagtagal. Kaya nga nakikita nyo naman hindi pa rin tayo nagpapalit ng motor hanggang ngayon. Isa sa mga naka-highlight na specs nito na N MAX is yung V V A, yung Variable Valve Actuation, which is, uh, mas nakakatipid daw sa gasolina. And powered na rin siya ng Blue Core engine. And comes with one five five c c single overhead cam. And yung nagustuhan ko pa dito, pwede ka mag-upgrade ng radiator. So pwede dyan yung B R D or yung R S eight or yung T S M P. When it comes to handling, ayan, makikita nyo naman sa pagdadrive ko, napaka-smooth i-drive nito ni N MAX. At lalo-lalo na sa likuan, hindi ka talaga mahihirapan na lumiko. At yung sitting position, hindi naman ganun ka-aggressive pero komportable siyang upuan. Sabi nga ng mga ibang naka-N MAX, para daw silang nakaupo sa sopa sa sobrang komportable niyang upuan. Mapa long ride or short ride, hindi masakit sa puwet. Lalo-lalo na kung solo ride mag-isa ka lang, umusog ka lang ng konti para mainat mo yung paa mo dahil napakaganda nung kanyang footrest. Unlike sa Aerox na medyo masikip yung harapan, etong N MAX talagang mauunat mo yung mga paa mo at binti mo. Isa yan sa mga reason kung bakit hindi ko mabitawan si N MAX dahil komportable talaga siyang sakyan. Ang masasabi ko lang, medyo matagtag lang siya pag naka-stock shock ka. Kaya mas mainam, upgrade ka rin ng shock mo para matono mo kung ano ba yung nararapat or nababagay na suspension para sa'yo. Pati na rin yung front shock niya, maganda, iparepack mo na rin para mas maganda yung bounce at mas tonado sa'yo yung shock mo sa harap. Isa pa nagustuhan ko dito kay N MAX, napakaganda rin ng kanyang braking system dahil disc brake yung harap and disc brake din yung likod. At syempre good thing din na meron siyang A B S, which is very useful din sa mga pagpreno natin ng alanganin. Kahit papaano napipigilan niya yung pag-skid ng gulong, which is pwede kang masemplang. Big check pa doon na front and rear merong A B S kay N MAX. And lalo-lalo na sa version two point one meron din siyang traction control. Napaka-useful din nun sa ganitong klaseng kalsada na yung tipong bangkingan, kasi if ever na nadulas ka or dumulas yung gulong, magsisynchronize siya at gagana yung traction control. Based naman sa experience ko, lahat ng modelo ni Yamaha napakaganda. Magmula dun sa N MAX version one dahil nagkaroon din ako nun, hanggang dito sa N MAX version two and version two point one. Perfect na perfect ito sa long ride and pwede din sa city driving. At pwede ko naman ikwento rin sa inyo kung ano naman yung experience ko sa Aerox, pero sa mga susunod na video na lang yon. Dito muna tayo kay N MAX mag-focus. Nga pala dito sa N MAX ko, nag-upgrade na rin ako ng gas tank dahil naka eleven point two liters na ako, which is very useful sa mga long ride. Kahit nga tumakbo ako ng mga three hundred fifty kilometers, aabot yung gasolina ko, tsaka pala ako magpapagas. Yung stock size nga pala ng tangke ni N MAX is seven point two liters lang. So maganda rin kasi malaki-laki rin yung nadagdag na gasolina dito sa pag-upgrade ko ng eleven point two. And sa mga nagtatanong po kung ano po yung pinagawa ko dito sa N MAX ko na super stock. Yung super stock kasi parang semi-upgrade lang naman siya. Yun nga lang, mas mabilis siya kaysa dun sa dati kong takbuhan. Ano-ano daw ba yung ginawa dito sa N MAX ko? So pinalitan lang po ng cams at pinalitan din po ng cam gear. May konting tinabas po sa block at sa piston din. So far, ang top speed nitong N MAX ko is parang mga one thirty to one thirty-two. Pero hindi ko pa siya nasasagad kasi parang kulang pa po sa kalsada. Siguro maganda siya i-gauge sa mas, ano, yung mas mahaba na kalsada. Pero hindi ko sinasabing gawin nyo agad ito kasi unang-una, ah, for safety measures lang tayo. And ayaw ko rin pong masyadong i-challenge yung sarili ko, lalo-lalo na kung mako-compromise naman yung safety natin. Mas pinopromote ko pa rin yung takbong banayad lang. Dahil hindi naman tayo nagmamadali. Gusto ko lang talaga masubukan yung ganon. Kaya naman nagpagawa ako ng ganong klaseng upgrade sa motor. Pwede nyo rin i-comment dito sa video na to kung ano na yung mga napagawa nyo sa motor nyo at nasa magkano na rin yung ginastos nyo. Dahil next video, isi-share ko naman sa inyo kung mga nasa magkano na rin yung inabot na mga pina-upgrade ko dito sa motor ko. At nakakatuwa nga kasi papalit-palit tayo ng side mirror, marami tayong nasubukan na side mirror. And yung gamit ko nga pala ngayon, ang dami nagtatanong, yan yung I R M side mirror. Nasa eight hundred fifty pesos lang yan. Pero napakaganda niya kasi kita mo pa rin yung nasa likod mo. Maraming nagtatanong kung bawal daw ba o may huli. Pero sa tagal ko nang nagda-drive, hindi pa naman ako nasita. Kahit na minsan ay napapara tayo ng L T O, hindi naman nila pinapansin yung side mirror ko. And based sa research ko, hindi naman modification dahil lalo-lalo na, ah, tinitingnan nila yung sukat daw, kasi ganito daw dapat tatlong daliri or kasya or apat. Ang pinaka-importante po dyan na nakalagay sa memorandum, meron po kayong side mirror at nakikita nyo po yung nasa likuran ninyo. Visible po yung nasa likuran ninyo. Pero kung yan po ay hindi na makita yung nasa likod, dun po siguro kayo pwedeng hulihin. Lalo-lalo na po dun sa mga naka-bar end side mirror na maliliit. And yun, meron din nagtatanong kung ano daw ba yung nakalagay dun sa headlight natin. Yan po yung tinatawag na eyeline na bili ko sa Surfy Motorcycle sa TikTok. Tapos meron din po tayong mga carbon dito. Ah, nabili ko sa Carbon Hustler. Ayan, yung panel sa harapan. Medyo may kamahalan nga lang yung mga carbon-carbon na yan. Ayan, makikita nyo. Tapos, so ito, papakita ko rin kung ilang milyahe na yung tinakbo natin. So makikita nyo, nasa thirty thousand eight hundred ninety-seven na yung odo. Yung upuan ko nga pala, tabas yan, pero semi lang by Boss Batosay. Napakasarap sa puwet niyan. Then sa panggilid, ang setup natin is J N M na tinabas ni Brian Speed Shop. Kaya sobrang ganda po gamitin ang motor ko. Sa pipe naman, itong gamit natin is J V T version three kasi siya yung naka, ano yun, nakatugma sa super stock natin. Pansin ko lang dito ay ano, J V T version three, meron siyang konti mga backfire, lalo-lalo na pag kayong nagme-minor ka, bumibitaw ka sa silinyador. And gamit ko nga pala D S four na radiator. So kung mapapansin ninyo yung pintura natin, ayan, uh, metallic candy red yan na dark kasi yan ang gusto kong kulay. Yung side mirror naman natin I R M, ayan, makikita nyo, kitang kita pa rin talaga yung nasa likuran. And blue lens din yan, kaya ah, may anti-glare siya. If meron kayong mga tanong sa akin di tungkol dito sa motor ko, pwede po kayo mag-comment or pwede rin kayo mag-P M. And kung nabitin po kayo sa video na to, comment na lang po kayo kung gusto nyo ang part two. Maraming maraming salamat po. Please follow na lang po dito sa Facebook, YouTube at meron din tayong TikTok. Salamat! Bye-bye!